Tara at pag-usapan natin ang paglayo muna ni Kim at Paulo at nagbakasyon muna papunta sa ibang bansa. Ito nga ay para hindi makita ni Gerald si Kim Chiu. Nagseselos na nga si Pau kay Kim at Gerald kaya naman nagpakalayo-layo muna silang dalawa.
Welcome to Crom Cee Story.
Si Paulo ay nalulungkot sapagkat nakikigulo si Gerald sa kanilang relasyon dahil hiwalay na nga sila ni Gerald at Julia ay gusto niyang guluhin ang KimPau kasi alam ni Pau na gwapo din talaga si Gerald at may pag-asa ito. Kaya naman ang ginawa ni Pau para hindi sila mag-away ay niyaya ni Pau si Kim para magbakasyon muna. Kita mo naman na sobrang sweet nila sa eroplano sa kanilang pagbiyahe. Sabi nga ng fans na kinilig na si Emilita Briones Mercado, bakit sila magagalit kay Kim? Yung jowa niya ang pagsabihin niya, hindi makontento sa kanya, ba't ba laging si Kim yung dinadamay sa pagpapakyut ng jowa niyo? Gusto lang sumikat ulit panay gamit sa KimPau. Pwede bang itali mo lang si Gerald mo, Julia? Hindi kayo nakakatuwang magjowa. Si Kim at Pau ang magjowa, kaya wag niyong ginagamit. Sabi naman ni Adelaida Manggen, gusto ni Gerald na masettle down or build pa family at si Kim ang first love niya. Wife material talaga si Kim at family oriented and the same Bisaya sila. Noon bata pa din sila, di matured si Gerald kaso nga lang si Kim na part ayaw na niyang balikan ng ex. Sabi niya, bakit naman ako iniwan? Bakit naghahanap ng iba? So I'm not enough, so di siya happy sa akin. Sabi na naman ni Lelibet Lim, ginamit lang ni Gerald si Kim para manumbalik ang kanyang kasikatan. Dahil si China Princess lang ang may magandang image sa kabataan, kababaihan at mga senior. Love you Kim Pao forever na talaga. Kaya Pau, dapat hindi mawala sa tingin mo si Kimi kasi baka maagaw pa ito ni Gerald. Kaya ngayon lang ang chika, halina't mag-like, share and subscribe. Thank you.